Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Nahimay ko na po pala yung ating manok na gagamitin para sa ating pansit post. Yung ating sangkap na gagamitin po na manok ay nahimay ko na po at natanggalan ng buto yan sa palengke at nilaga ko po pala yung pinagbutuhan ng ating chicken breast na ilalagay sa ating pansit gisado. Nasangkapan ko na din po pala yung pantoppings natin na chicken fillet. Nahiwa ko na din po pala yung mga chicken balls. At nahiwa ko na din po pala yung mga hipon at nalinisan para din po yon sa ating pansit gisado. At ayan po, naglalatik po ako para naman po yan sa ating Maja Blanca. Bale, combo meal po pala. Nagbabalik yung ating combo meal na pansit gisado with Maja Blanca, 75 pesos, sobrang sulit. At sinasangkapan ko na po yung ating maja pagkatapos nating maglatik. As usual po, ganyan po yung pagsangkap natin. Meron po tayong recipe. Meron tayong apat na 200 ml ng Coco Mama, fresh gata, fresh nga ba? <laughs> At dalawang cream corn, dalawang evap na malaki, at dalawang condensed milk na malaki. Naglagay din po ako ng 4 cups ng cornstarch at 6 cups naman po ng water. Nagdagdag po ako dyan ng 6 tablespoon ng ating sugar at hinalo-halo ko po yan ng walang hapoy. Gusto mo yon, Kapampangan accent, hapoy. At yan po, no, nung malusaw na or nung ma-dissolve na yung ating cornstarch, ay inon ko na po yung ating kalan sa mainit na medium heat. Mainit na medium heat. At nung malapit na po yang mag-thick, malapit nang magbuo-buo po yan, ay dun ko palang inilagay yung ating butter na kalahating bloke po ng butter. At ayan po, no, nasa gilid ko lang po yung ating mga styro para pagluto niyan ay ilalagay na natin yung ating Maja Blanca. At naglatik na po ako, mga kasawlo. Ang dami po nating napa-order na combo meal at mga solo-solo din po. Praise all to God po. At pagkatapos ko po yung nilagyan ng latik, no, habang pinapalamig po natin, hindi pa kasi natin siya pwedeng takpan kasi pag tinakpan po natin ng mainit yung ating maja, eh magtutubig po siya. Sinasangkapan ko na po pala yung cravings natin na ulam ngayon, yung recipe po ng lumpiang Shanghai ni Sis Kat. Ayan, thank you sa recipe, Sis Kat. Pagkaluto naman po ng ating Shanghai palaman, ayan, pinapalamig po muna natin yan. Habang pinapalamig po natin yan, mga kasawlo, ay nagprito na po ako ng ating pang-toppings na chicken fillet para naman po yan sa ating pansit gisado. At nung maprito na po natin yung ating chicken fillet, ayan, malamig na din po yung ating papalaman sa <laughs> ating lumpiang Shanghai. Ayan, nagbalot na po ako habang may time pa po para makakain pa rin po tayo bago tayo mag-deliver. Siguro nasa bandang 1 o'clock na po yan, mga kasawlo, pero nagbabalot pa rin tayo ng ating lumpiang Shanghai.
At after ilang years po, natapos din tayo. Pero mabilis ko lang pong nabalot yan kasi konti lang naman po yung ating niluto. Mga nasa kalahating kilo lang po yung niluto ko, saktong pang ngayong araw lang po. At ayan, nung nabalot ko na po ng mga kasawlo, ay niluto ko naman po yung ating pansit gisado. Habang nagigisa po pala ako ng gulay kanina, habang pinapalambot ko po yung gulay, ayan, nagpiprito na ako ng Shanghai para pagluto po ng pansit gisado, i-rest ko po muna yan ng mga 15 minutes at kakain po muna tayo. At ayan, fast forward, nailagay ko na po siya sa kanya-kanyang styro. At ayan, nag-deliver na po tayo, na-deliver na natin yun sa mga kapitbahay natin. Pinapakita ko lang po yung sobrang init ng panahon. Ang dami ko na pong magpolvo pero sobrang init pa rin po. Grabe, grabe yung humid ngayon. At ayan po, nilalagyan ko po pala yan ng malinis na tela sa ibabaw pag magde-deliver tayo, lalo na po pag mainit yung panahon. At gusto ko lang pong magpasalamat sa mga sumusuporta, nanonood, kahit bulol-bulol po yung pagtatagalog natin, ay pinapanood nyo pa rin po yung channel natin na RyAnn's Life. At hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!